Siguro ngayon lang kayo makakatikim ng sisig na may chicharon bulaklak. First time siguro nyo maririnig yun. May Java rice pa. Kahit ako nasasarapan eh.
Gaano nga ba kamura ang isang kanto sisig na pangmasa?
Nag-start talaga ako sa thirty-five talaga. Yun ang nakasanayan dito ng mga estudyante at yung mga ibang suki ko na thirty-five. Chicharon bulaklak ang nilalagay ko. Sabi ko, baka ako pa lang yung nagtitinda ng sisig dito na may chicharon bulaklak tsaka maskara. Pag pinagsama pala, masarap siya.
Crispy version ng sisig with a twist sa kanto, combination ng bulaklak pisngi ng baboy na tinadtad ng pinong-pino. Ano nga bang meron sa mga ganitong klaseng negosyo? Alamin na rin natin kung bakit ito pinipilahan, paborito at dinudumog ng mga tao. Sugurin natin at tikman itong bagong kainang matatagpuan dito sa tinaguriang largest city ng Metro Manila, Quezon City.
Ako po si Jaime Ginto. Ang nickname ko ay June. Nagtitinda ako ng sisig. twelve years na dito sa Project four. Palipat-lipat lang ng pwesto. Saan papayagan ng barangay, doon lang ako pepesto. Pero dito pinayagan naman ako. Nag-start talaga ako sa thirty-five talaga. Yun ang nakasanayan dito ng mga estudyante at yung mga ibang suki ko na thirty-five. Hanggang sa tumaas ang tumaas yung mga rekado. Ando pa rin yung thirty-five, kaso nga lang, hindi na ganun kadami. Kaya ginawa ko ng sixty. Ngayon, kung ayaw nyo ng sixty, pwede sa thirty-five.
thirty-five pesos lang kada order ng kanto sisig ni Mang Jun. Wala tong kasamang atay at utak pero may combination naman ng piniritong maskara at chicharong bulaklak. Kakaibang kanto version at hindi pangkaraniwan. Curious din kami sa lasa kaya gusto namin to subukan. Madalas daw kasi itong sold out, dinudumog at palaging pinipilahan. Sa thirty-five pesos na presyo, sulit nga ba talaga dito? Hindi ba apektado ang lasa at may kinikita pa nga ba sa ganito kababang presyo?
Sa thirty-five pesos naman, may kinikita naman ako kahit papano. Kasi kung tuloy-tuloy naman yung thirty-five mo, kahit nasabi mo limang piso lang ang tutubuin mo, kung tuloy-tuloy naman yun, ang malaking tubo tsaka maliit, pag pinagsama mo yung maliit, kung tuloy-tuloy naman hindi nasasayang yung oras mo, parehas lang. Mapapansin nyo yung sisig ko, ah, siguro ako lang yung kauna-una na nagtitinda ng sisig na may chicharong bulaklak. Kasi kadalasan wala. Mga maskara, batok, yun ang nilalagay nila. Pero ako, chicharon bulaklak ang nilalagay ko para maging crispy, tsaka double fried yun. Sa bahay niluluto. Pagdating dito, iluluto pa ulit. Simple lang. Ang ginagawa kong pang ingredients lang, sibuyas, yung siring green, tsaka yung secret namin na liquid seasoning, tsaka yung sauce namin na mayo, na kami rin ang gumagawa. Dati siguro twenty twenty, nag-start ako magtinda ng sisig, maskara pa lang ng baboy ang ginagamit ko. Sabi ko, input ko kaya, ano kayang mas maganda? Lagyan ko ng atay. Minsan may ayaw ng atay. Naisip ko, ang chicharon bulaklak, madalas na kinakain tsaka mahilig tayo sa ano eh, chicharon bulaklak eh. Isang beses itinay ko. Hanggang sa, yun, nagustuhan naman customer. Tinuloy-tuloy ko na. Sabi ko, baka ako pa lang yung nagtitinda ng sisig dito na may chicharon bulaklak, na may Java rice pa. Aksidente ko lang na tsambahan yung chicharon bulaklak tsaka maskara. Pag pinagsama pala, masarap siya. Yung thirty-five ko, isang cup siya ng kanin. Kalahating order din siya ng sisig.
Tapos yung sixty ko, mas marami siya. Isang cup ng kanin, tapos medyo marami naman yung sisig niya. Kaya lang ako may thirty-five kasi nga nakasanayan na namang estudyante, lalo na pag labasan na namang estudyante, uwian na, sa akin pumupunta, hinahanap nila yung thirty-five.
Sulit sa presyo kahit version na pangkanto. May kasama pang Java rice, kaya pati kanin mo may extra flavor. At hindi lang pala thirty-five pesos ang meron dito. May mga sixty pesos din na mas maraming takal kaya hindi ka basta mabibitin dito. Ano nga bang sikreto ni Mang Jun at naging patok itong kanyang negosyo? Hindi ba nakakapagod magtadtad ng sisig araw-araw sa kanto?
Well, dito sa ganitong hanap buhay, talaga nakakapagod pero wala eh. Kasama talaga sa hanap buhay natin yun eh. Tsaka sipag at tiyaga lang, ganun lang. Huwag lang susuko, umulan man o umaraw, sa mga kapwa ko vendor, ganito talaga ang buhay. Mahalaga, tuloy-tuloy lang, pakikisama. <laughs> Yan, katulad ko na isang vendor, walang permanenteng pwesto, ang pinakamahalaga, magpaalam tayo sa barangay. Payagan tayo, okay, maswerte. Pag hindi, di pa tayo ng ibang pwesto. Ganun lang naman talaga ang vendor eh. Ang mga kab, inibitahan ko kayo na kumain dito sa sisigan ko na siguro ngayon lang kayo makakatikim ng sisig na may chicharon bulaklak. First time siguro nyo maririnig yun. <laughs> Dito lang matatagpuan sa Project four. Hanapin nyo lang yung Magat Salamat, likod ng Seymour. Makakakain ka na kahit thirty-five, bibigyan ko kayo ng takal na thirty-five. sixty, meron din po. Ang schedule po, eleven po hanggang five o'clock. Tapos Monday to Saturday. Kain po kayo dito, Manyaman Keni!
Manganta na mga Cubs!
Kainan na mga Cubs!
At welcome dito sa Project four Quezon City para sa isang version ng Kanto Sisig, tol. Kung tawagin ay A J Sisig.
A J Sisig.
thirty-five pesos lang ang sisig dito mga Cubs. Pero tol, mag-disclaimer muna tayo kasi ang meron tayo ngayon sa harap ng camera is yung worth na sixty pesos.
Mm.
Para mas marami tayong ma-present sa ating video, may sixty pesos na version.
Mm. At merong thirty-five.
Yun ang pinaka-importante doon, may mura.
Yan.
Mamaya na natin kilatisin, tumigim muna tayo. Mamaya na tayo magkwentuhan. Basta may Java rice siya, pagsamahin ko na.
Yan.
Java rice at sisig, tol.
Yung akin tol, parang may mayonnaise to, no? Yung sa'yo, wala eh.
Hindi ko muna nilagyan, titikman ko muna siya.
Oo.
Cheers!
Cheers! Mm.
Hindi masama sa presyo niya, ah.
Mm.
Although pwede mo siyang timplahan. Kasi pwede mo siyang timplahan ng kalamansi. Meron ako dito. Meron din tayong toyo. Lagyan ko rin ng pang-creamy niya, yung sisig sauce kung tawagin. Pero konti lang dahil hindi ako sanay dun sa medyo creamy. Susubukan ko lang yung sauce na gawa nila. Mm.
Yung akin to, lalagyan ko na ng kalamansi to, tol.
Parang siyang kahawig nung ano, yung tinikman natin sisig sa Navotas dati. Parang medyo ganun. Kasi crispy version to. Tapos meron siyang sisig na pampakrimi. Yung sauce niya, meron ding parang liquid seasoning siya kaysa toyo eh. Parang ganun. Kasi manipis lang siya oh. Timplahan natin ng liquid seasoning. Kasi medyo kulang siya sa umami. Pero yung lasa niya, pwede na. Kasi nga thirty-five pesos lang. Yun oh.
twelve years na nga pala to mga kabs ha.
Ang tagal na nun, tol.
Kasi bago pa mag-pandemic, dati kasi tol, parang twenty pesos lang daw to.
Ay, mura.
Sabihin mo, thirty-five pesos ngayon, mura pa rin yun. From twenty to thirty-five, oh.
twelve years, tol. Imagine mo, six years old pa lang ako, meron na nito.
eighteen ka pa lang pala, ngayon ko lang nalaman tol.
Hmm.
Buti na inamin mo sa camera.
Huwag, huwag niyo pag-alata, ha?
Ha? Halata ba? Uy. Ay, oo nga, tol.
Eh, mas, mas bata ka. Wala ka pang buhok eh. <laughs>
Talagang thirty-five, no? Ang dami nila kasing suki, mga estudyante usually ang target market ni Kuya A J.
Hmm.
Kaya sa ganyan lang ang presyo kasi baka nagtataka kayo, bakit ang mura? Malapit siya sa school. Ito yung tambayan ng mga estudyante, dito sila nagla-lunch.
Hmm.
Uh, mura nga naman kasi.
Tsaka kagaya na nakikita natin, tol, hindi lang mga estudyante talaga dumarayo rito. Pati yung mga kababayan natin ng mga rider, dito talaga sila humihinto para kumain.
Mm. Mm. Mm, actually, nandyan sila. Puno agad to. Ang dami naghihintay kanina, hindi pa bukas.
Hmm.
Dumating kami dito, hindi pa ready lahat eh. Pero ang dami na nakapila. Ganun siya kapatok dito sa lugar na to. Magat Salamat Street, corner Legazpi.
Hmm.
Dito yan sa project. Kasi nasa corner siya kasi nung dalawang kanto na yon. Kaya madali po siyang makikita. So ipipin mo lang yun sa Google Maps o kaya sa Waze. Makikita mo na to. Kaya pasensya na kayo sa mga konting tunog, mga ingay sa background kasi ano to, kanto style na kainan.
Hmm. Oo.
So nasa kanto ka talagang literal.
Tapos, tol, maidugtong ko pa dyan.
Mm.
Parang ano ba to? A J Sisig, sisig ni A J.
Mm-hmm.
Yung A J, yun yung anak ni Kuya Jun.
Oo nga pala. Kuya A J ako ng Kuya A J.
Oo, itong <laughs> si Kuya Jun, siya yung uh, in charge dito na talagang nagluluto, nagsaserve.
Kuya Jun. Mm. Mm.
Yung anak niya, si A J yun.
Mm-hmm. At saka saludo kay Kuya Jun ha, hindi biro ang araw-araw magtadtad ng maraming sisig. Nakakapagod yun, tol.
Oo, tol.
Na-experience ko yun sa restaurant ng Lechon House, ng Canlas. Dati araw-araw kong ginagawa yun. Sakit dito.
Parang naiiyak ka, tol.
Baka magtaka pala kayo mga kaps ha. Kung susubukan nyo to, huwag nyo na expect na may lamesa kasi ito yung lamesa palagi natin dala.
Oo.
So baka magtaka kayo pagdating nyo dito, hindi ako makakain kasi walang lamesa. Wala po talaga lamesa. Pwede mo naman take out.
Hmm.
O kaya kung cowboy ka, gano'n no, nakatayo.
Oh.
Kanto style na kanto style talaga. So hindi siya yung restaurant na kainan talaga or mga kantin, hindi siya ganun. Pang kanto lang.
Pero minsan nga, tol, yung ganong way ng pagkain, mas masaya pa yun eh. Di ba? Kasi pwede, pwede kang magpalakad-lakad nun eh.
Diretso eh. <laughs> Mm.
Ba, nandun yung tropa mo, lakad ka na naman. Oh, tol, kumusta rito? Tapos lipat ka na naman sa kabila, di ba?
Ito, pakita lang natin. Tik po yung sisig sauce nila, no. Umu-okay naman siya, in fairness talaga. Umu-okay siya pag may sisig sauce. Ubus na, tol.
Kita mo naman yung sisig nila, tol. Namumukadkad. May bulaklak kasi yan.
Oo nga, yung sisig nila, version ng bulaklak at saka pisngi.
Hmm.
Pinagsama, tinatad, crispy. Okay na okay. Mm.
Pinagmasdan ko nga yung pisngi, tol. Ang kinis pala ng pisngi ng baboy.
<laughs> Nagtatawa ng katol, oh.
Ano problema mo?
<laughs> Ano ba nangyari ngayong araw? Puro sumbungan. Yung bonus clip din namin, puro sumbong. Ay, panoorin nyo yun. Bonus clip, maganda yun.
Ay, abangan nyo.
Puro sumbungan ang nangyari.
Hmm.
Diyan yung malalaman kung bakit kami nagaganto-ganto. Well, anyway, ubos na yung sixty pesos ko dito.
Ako din.
Pero again, thirty-five pesos is starting price nila, mga kabs.
Ah.
Merong thirty-five, merong sixty. Pero yung sisig mo, bulaklak na yun at saka pisngi na pinakrispy.
Mm, uy.
Ganda ng tunog nun to.
Ganun tol ah.
Hindi ko na maulit eh.
Attendance check, mga kabs.
Hindi pa, iwanan muna natin ang TeamCanlasTV sticker itong A J Sisig dahil patok na patok, kita nyo naman ang daming tao, patok sa masa, okay yung lasa, at talaga namang manyaman, Kenny.
Ha? Yun. Hmm. Mm-hmm. Mm-hmm. Uy, hindi pa outro yan.
Hindi, hindi pa yung outro to.
Hindi pa outro yan. Kasi eto na nga.
Ayan.
Ulitin ko lang yung sinabi mo.
Oh, sige, sige. <laughs>
<laughs> Sisig ni A J, A J Sisig. Dito yan sa may Q C. Kanto style na sisig.
Okay.
Merong pisngi, may bulaklak. Na sana eh pasyalan din ng mga kabs natin. Na, lalo yung mga taga Q C. Ay, yung mga kabs natin na taga Q C, lagi lang talagang dinudumog yung ano eh.
Ay, madami yan. Mm. Ay, mai-share ko lang. Chinek kasi namin yung mga records namin, analytics. Marami palang nanonood sa Q C. So, shout out sa mga taga Q C.
Oo. Yo, mga taga Q C, available po ang namprik natin, Q C area.
Mm. Oh, let, <laughs> let's go back na.
<laughs>
<laughs> Ayun, ayun, tayo.
Kaya, eto na tol.
As you were saying. Mm.
Kaya naman.
Ayun, kaya naman na pala. Mm. Sarap to ah.
Go, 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 go. Magsisig dun kay A J. May sisig na bulaklak dun kay A J. Dumarayo ang lahat dun kay A J. Tara punta sa masarap sisig ni A J. Hey, hey, go, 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 go.
Wala sigurong chorus yan, no?
Wala, yun lang yun.
Mahirap naman ako may chorus yan.
<laughs> Wala, wala, wala na ibang birthday doon, tol. Nandun lang.
Ganda, ganda. Ay, oo. Hindi, binaligtad ko, binaligtad ko. Baligtad, baligtad, baligtad.
Hindi, baliktad yung baliktad.
Nakabaliktad ako, nakabaliktad ako ron, tol.
Oo, oh, ikaw si Batusay dun.
Ay, <laughs> hindi, nakabaliktad yun. Binaliktad yun.
<laughs> Baligtad, baligtad, baligtad.
Uh, ano?
Pero ang ganda, pasok.
Pasok, tol.
Pasok, hindi pilit.
Teka, nakabaliktad ako doon, ha?
Nakabaliktad ka doon.
Okay.
Oo, oh, nakabaliktad. <laughs> Paano yun pamamaya sa pangalawang beses pag hinarap mo yung ibang camera, kabaliktad ka din?
Eh, syempre, nakabaliktad talaga yun.
O sige, baligtad rin natin. May, mahirap yun ah.
Oh.
Attendance check mga kabs!
Ayan na.
Kung umabot kayo dito, eh sana natuwa kayo dun sa pa-attendance check ni Mayor na kanta.
Mm-hmm.
At sana natuwa kayo dito sa Kanto Style Sisig, affordable, mura, kayang-kaya, patok sa masa at pasok sa bulsa.
Yan. Mm-hmm.
Ulitin na rin ni Mayor yung kinanta niya ngayon para balibalik na rin natin siya dun sa mga susunod na clips. Let's check.
Teka lang, sasagot ka.
Oh.
Doon kay A J.
Oh, sige. Uy, sasagot din kayo ha. Dun kay A J ha.
Oh, sasagot lang.
Dun kay A J.
Ang, ang hindi sumagot, kakaltukan ko, ah.
<laughs> Masakit yun dun.
<laughs> Nakaganto talaga to, no?
Masakit yun. Oh, dun kay A J. O, sige, sige.
Oh, doon kay A J.
Go, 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 magsisig dun kay A J.
Dun kay A J.
May sisig na bulaklak dun kay A J.
Dun kay A J.
Dumarayo ang lahat dun kay A J.
Dun kay A J.
Tara punta sa masarap sisig ni A J. A, O.
<laughs> Bitin na bitin. Nakabitin.
Okay, teka, may kwento ko lang sa Cubs Nation.
Oh, mm.
Uh, mga Cubs, ano lang po yan, ten minutes of preparations. <laughs> Uh, uh, hindi, kasi baka mamaya mag-expect sila ng ano eh.
Nag-explain pa. <laughs> Hindi kasi pagbaba namin dito, kwento ko na rin, pagbaba namin dito, dahil hindi pa nga ready, sarado pa, napagdesisyon na namin na kapag uh, nagluto na siya, kain na agad tayo bago pa dumami yung tao.
Mm-hmm. Oh, kain na. Oo.
So, hindi pa nangyayaring interview sa mga panahong ito.
ten minutes prep, mga Cubs.
Kasi nga, dinudumog siya, yung daming tao eh. Takot makaltukan, yung mga <laughs> sa likod, nagdun kay A J lahat sila.
Mm-hmm.
<laughs> Ayun lang, na-share ko lang. At least alam niyo yung mga kwento behind.
Doon kay A J.
At kung gusto niyo pang makakita ng mga behind the scenes stories, umabot sana kayo sa mga dulo ng bawat episode namin. Bonus clips po ang tawag namin doon. Nandun lahat.
Oh, at, hin- at hindi pa nandun lahat, tol. Kung talagang gusto nyo makita lahat, tumawid kayo sa Cubs Chess na channel.
Oh, ay hindi pa? Uy, oo nga.
May mga content doon na doon nyo lang mapapanood.
Ay, oo. Kailangan nyo mapanood muna yon.
Mm.
Kasi may ano yun, parang sequel. Papunta dun sa bonus clip.
Oo. Mm.
Tsaka pa, ha? Meron! May umiyak. Mm.
Oo.
Kaya nga nakikiusap siya kanina. Yun yung mapapanood nyo sa bonus clip.
Oh, mamaya panoorin niyo.
Yan, spoiler. May umiyak, kaya may ganung paliwanag.
Yeah.
Ayan. Tsaka tumawid na rin kayo kay Mayor T V dahil pinromote mo na rin lang.
Uy! Wala akong upload.
<laughs> Hayaan mo na nga. Ayun, sana...
Hindi, wala, wala akong sisisihin. <laughs> Oh, sige.
<laughs> Ayun, sana nag-enjoy kayo. Sana masubukan nyo, katulad nga ng sinabi namin.
Hmm.
Pwedeng pwede dahil pasok sa bulsa.
Oo.
Ayun nga, A J Sisig. Well, kanto sisig siya, literally, uh-huh.
Oo.
dahil nandito tayo sa kanto.
Hmm.
At pagdating naman sa lasa, i-base natin siya dun sa presyo na ipinaliwanag natin. Pagdating namin dito, nasatisfy kami ng oras na to. Sa mga susunod pa, eh, hindi na namin yung kontrolado.
Oh, totoo yan. Basta, basta try nyo na lang.
Disclaimer lang.
Try nyo na lang.
Uh, basta i-try nyo muna.
Mga, hmm.
Ayun, sana palagi kayo nag-e-enjoy at napapasyal sa mga pinupuntahan namin at sana huwag niyong kalimutang ngumiti. Dahil ang ngiti ay nakakahawa, kaya ngiti-ngiti lang tayong katulad nito. <laughs> Ngiti pa ba yan?
Ngiti.
Anong ngiti yan?
Ito yung ngiti ni fifty Cent.
Ah, oo nga, nakabaligtad!
Kasi nakab- nakabaliktad siya eh.
<laughs>
<laughs> Nakabaliktad, di ba? Hindi ko lang magawa eh. Kasi pag, pag ganun dapat, pag nakabaliktad yung ngiti eh. Parang ganun.
Iba, baligtad ko pa pala yun.
Oo.
<laughs> Ako po si Kamses!
At ako po si fifty Cent, Mayor T V. <laughs>
At kami po ang hip-hop ng TeamCanlasTV, Hip-Hop ng T C T V, two K twenty-four, ang lagi magsasabi at magpapaalala sa inyo.
Na huwag na huwag niyo kakalimutan at lagi niyong tatandaan, yo.
Yo, meron tayo nito.
Buko.
Let's drink!
Let's go. Ay.
Hmm.
Yeah! Manyaman!
Yeah, Kenny!
Bye! Peace out!
Peace out, fifty cent. Let's go.
Alright! Clapping audio na naman. Oh, clapping oh.
Uy, uy, oo nga.
Clap.
Oo.
Ganda.
Ganda. Hindi, ayan na yung music, oh. Yung Korean, yung Korean.
Lumalakas. Ay, <laughs> oh, Korean yun. Hindi yung Japanese.
Korean, oh, yung Korean music, andyan na.
<laughs> Sino yung ah, alam ko na sino magtatakip nito. Yung umiyak.
Yung umiyak?
Oh, ito na yung spoiler. Yung umiyak, siya yung magtatakip.
Ay, umiyak yan.
Aminin nyo na kung sino yung umiyak sa inyo.
Ako, hindi ako.
<laughs> Ay, umiyak pala siya. <laughs>
<laughs> Ay, umiyak. Ba- baka si Dayday yung umiyak. Baka si Dayday.
Umiyak ka?
Ha?
Ah, hindi ka umiyak?
Hindi. Ako hindi. Nung one million pa yata ako yung umiyak.
Hindi ako, hindi ako umiyak.
Si J J, si J J, it, ano, umiyak ba yan?
Umiyak ka ba?
Ay, hindi.
Ah, si... Ay, Chuwens! Ba't ka umiyak? <laughs>
Hanggang ngayon umiyak pa rin siya.
Happy birthday, Chuwens!
Uy, tama naman na.
Happy birthday! Happy birthday nga <laughs> Chuwens!
Tama na. Tama na.
Pero, hindi, April Fools na kasi.
Tama na yan.
Happy birthday, Chuwens! Takpan mo na, Chuwens. Umiyak ka rin eh. Time check, eight eighteen A M. Good morning, Chuwens. Good morning. Good morning sa inyo, mga Cubs. At papunta kami ngayon ng uh, Project four para tikman ang mga kanto style na pagkain. Magkita-kita tayo sa susunod na scene dahil magkakasunduan muna kami. Magsusunduan kami. Pupunta muna kami Valenzuela para sunduin si Jumbo at si Mayor. Kaya let's go! Mga Cubs, nandito na tayo sa Valenzuela. Good morning, Tol. Jumbo, sarado pa tong brukada. Mag-aalmusal muna tayo, mga Cubs. Kahit nakita nyo na kuman kumain, eh, nag-aalmusal pa rin kami sa video.
Talaga, mag-almusal tayo.
Mag-aalmusal tayo, Tol. Gusto mo marami tayong kainin, Tol?
Mukbangin ko yan, gusto mo?
<laughs> Panoorin nyo nga pala, Billy Passion Mukbang. Yan, mga Cubs. <laughs> Lalagay natin dito. Late si Mayor ngayon. Late ba si Mayor?
Tinawanan lang, Sol.
Ay, ayaw sumagot. Ayaw sumagot.
Baka raw di mabigyan ng edit.
Akala ko ba malakas ka? Late ba si Mayor? Late! <laughs> Lagot ka.
Sermonan mo, sermonan mo.
Sermonan mo ha. Ito ha, naririnig na mga Cubs ha. Sermonan mo si Mayor, late siya ha. Ayan, ayan, ayan. Tol! Good morning, Tol.
Good morning. Good morning.
Good morning.
Good morning.
Tol, tol, tol.
Oh.
May susumbong ako sa'yo, tol.
Ano yan? Sino yan?
Sabi kasi ni Chuen, sabi ni Chuen, late ka daw.
Oh. Oh. Ano?
Ano?
Gusto mo tawagin kitang the late? Hindi, yung late lang. Late lang siya dumating.
Ah, <laughs> hindi, sabi niya kasi ikaw ang late eh.
Oh.
Breakfast muna tayo, tol.
Oh, tara na.
Breakfast muna tayo bago tayo pumunta doon sa kakainan natin.
Teka, galing tayo sa the late. Baka mamaya, delata lang yung kakainin natin.
Oh, hindi, hindi. Walang dilata dito sa labas.
Ay, hindi.
Doon tayo banda, oh. Kakain tayo doon.
Oh, sige na, kain tayo. Tara, ano.
O, tara na, tara na. Tol, may susumbong ako sa'yo, tol. Late. Si Wency kumakain pa rin. Ayan, oh. Tingnan mo, siya pinamatagal kumain, oh.
Eh, hindi niya, hindi niya yata alam na, hindi pa ba uso sa panahon nila yon? Yung huling kumain siya magbabayad?
Kaya nga. Uy, bayaran mo na yan, Joel.
Yung huling kumain, yun yung magbabayad. Hindi ba uso yun nung nineteen, oh, mga forties, oh.
forties, tol, forties. Ayan, oh, natapos din, oh.
Kaber, kaber din yata si John Lennon eh.
Ano kasi tol, meron akong in-upload dun sa channel ko.
Oh. Hmm.
Malamang alam na nung iba, mag-out of the country tayo.
Mag-out of the country ba tayo?
Oo, hindi mo napanood yun?
Ha?
Napanood mo yun, may comment ka nga dun eh.
Ah, yung one way lang yung ticket niya. Walang uwi.
Oo, yun.
Walang balikan yun. Doon lang siya eh. <laughs>
Itong bonus clip na to, specific, tandaan mo tong uh, upload na to tungkol sa sisig bulaklak na kanto style.
Yan.
Kasi kapag international, dadaan ka ng immigration.
Oh.
Baka kasi ma-question ka.
Bakit?
Pakibalikan mo tong video na to.
Yan.
Ito yung patunay na miyembro ka ng TeamCanlas.
Oh.
Baka kasi hindi ka makalagpas.
Oo nga. Oh, ipakita mo yan.
Ngayon, makiusap tayo sa immigration officer.
Oo. Oh, kausapin mo immigration.
Ayan. Ah, oh.
Hindi, teka lang. Kausap niya na nga yung immigration eh. Tapos pagdating dito, kakausapin niya pa rin yung immigration. Dapat ikaw ang kumausap sa immigration.
Ah, ito, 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 ito.
Ayan, ayan, ayan.
Ah, madam o kaya sir, immigration officer.
Ayan.
Ito po si Wency Sanchez.
Ayan, siya po yun.
Ayan po, lalabas lang po siya ng bansa pero babalik din po. May ticket naman po siya pa uwi.
Meron ba?
Meron. <laughs>
Ay, uh, immigration officer, that was only a joke, ha? He has a return ticket.
Ah, oo nga pala, dapat English, no?
Oh, tol, immigration officer yan.
Uh, sir or madam, immigration officer, this is Wency Sanchez, our um, cameraman in TeamCanlas T V, the channel that you are watching right now.
Yan. Mm-hmm. Yan, siya po yun. Yes. Mm.
And he is a part of our team.
Yes.
And he needs to go with us in Singapore.
Yes.
Ayan na, spoiler na tuloy.
Yes, yes.
In Singapore, so that we can work on our vlog.
Yes, yes. And please give him chance to visit his relatives in Singapore, the Merlion. Ganun ka nga, Wency, gano'n.
<laughs>
At ganun yung itsura ng mga Merlion, di ba yung nakanganga, tapos may bubugang tubig?
Ayan, ito po, uh, kung sakali po kasi hingi, alam ko naman po, Pinoy naman po ang mga immigration officer sa N A I A, no?
Hmm.
Kung sakaling ma-reject nyo po siya, sana naman wag, eh baka po kasi hanapin siya ng mga followers namin, bakit hindi siya sumama?
Ay, oo.
Eh, binila na po namin ng ticket.
Oo.
Bahala ka na kay immigration officer, ha? O, sabi mo na lang siya.
Ikaw, sabi mo naman immigration officer.
First time kasi niya lalabas ng bansa.
Uh, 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 wala pa kasing tatak yung passport.
Oo.
Pakita mo lang ng birth
Ayan.
Gusto mo, tatakan natin yung passport mo.
certificate.
Patataka, papatatakan ko yan sa palengke.
Akala ko
Ayun lang po, uh, babalikan po ni Wency Sanchez itong video na to bilang patunay na parte po siya ng TeamCanlas T V.
Ano?
Itong channel ko saan naka-upload itong video.
Parte ba siya ng TeamCanlas T V?
Ah, uh, fifty percent. <laughs>
So, anong bahagi yung part na yun? Yung kaliwa o yung kanan?
May, minsan po kasi hindi siya sumasali. Katulad po ngayon, kung hindi niyo siya palalagpasin, hindi totoong fifty percent lang po siya. Dahil hindi niya po matatrabaho yung trabaho para sa TeamCanlas T V.
Oo. Oo nga, tama. Saka, Benji, ang kailangan nakikita nila, yung medyo ano, parang nakakaawa yung mukha mo. Para palusutin ka.
May paiyak.
Oh, di ko sabi mo immigration officer.
Sabihin mo, Mister Officer. O, dali. Dali!
Natatawa ko eh.
Huwag mong tawanan yung immigration officer!
Baka hindi ka palusutin nun.
Immigration officer, I hope you... Ay, talk to Cubs Chess.
<laughs> Immigration officer, I hope you could consider. We hope to work with Wency in Singapore with our team. He'll be coming back. We assure you that.
Yes, with, with Merlion.
<laughs> O yun, maraming maraming salamat sa mga Cubs. Abangan nyo po yan kung uh, matatapos na at mag-upload na kami, i-announce ulit namin. At uh, sana nga, makita nyo pa sa bonus clips ng Singapore, ito si Wency.
Yeah, tama yun.
Immigration officer, maraming salamat po in advance.
Huwag, huwag niyo palusutin.
<laughs>
Iwan nyo, iwan nyo.
O yun, let's go! Punta na tayo dun sa destination. On the way na tayo.
Singapore!
Hindi! Ha? Q C pa lang to, Q C.
Fuck you, sorry, sorry.
<laughs> Tsaka pala yung Singapore. Ayan, let's go! Bye!
Singapore, come on, let's go! Cebu!
Tol, nagsusumbong si Wency na naman. Di pa daw siya kumakain.
Eh, kumakain na.
Kaya nga, sumbong na sumbong. Nung nakita ko kumakain naman pala.
Hindi, alam mo kung ano problema niya?
Ah.
Hindi mo raw siya pinag-breakfast ng McDo.
Uy, pinag-breakfast ko yan. In termino pa. Panoorin nyo, panoorin nyo mga kapsan dyan, oh.
Asaan?
<laughs> Pa. Andyan, nilagay ko yung ano, video.
Ayun pala, oh. Ayan, oh.
Oh.
Ayan, tinakpan si Wency. Ayan, oh.
Oh.
Oh, ayan, oh. Oh.
Oh, di ba? Nagkwento pa nga, umiyak eh.
Oo.
Umiyak. Yan yun.
Abali ang kinuwento niya dun, panoorin niyo na lang.
Uh, basta yan yung sinabi namin kanina sa taste test na umiyak talaga siya. Ayaw nga, masarap kumain yung t-shirt mo.
Uy, teka lang, tol.
Oo.
Nabanggit mo yung masarap kumain.
Ah.
Meron nung sa aprobado.
Meron na ba?
Oo, matagal na.
Ay, ito, oo, meron to.
Pati itong suot kong t-shirt, tol, nakalabas na to.
Ay, oo, gusto kong maglakbay.
Oo, tol, pang ano to eh.
Ayan, tagalin mo, tagalin mo. Para makita.
Teka lang, teka lang. Ayan, tol, oh. Oh, yan yan eh, oh.
Nakita ko nga, tol, iba-iba colors niya.
Oo, tol.
Oh, nasan yung mga available na color, tol? Bilhin ko na dito.
Andito.
Yan, yan.
Andito, yan.
Ay, huwag mo nang pagalawin.
Mag- maganda niyan, boy, sa video, nagpapalit-palit ng kulay, no?
Pabihira naman.
Uy, oo, oo.
Ay, hindi ko na kaya yun.
Ayan, oh.
Hindi ko na kaya yun.
Ito, hindi ako gagalaw, oh.
<laughs> Hindi ko na...
Ayan, oh. Uy, mga kabso, nagpapalit ang kulay, oh.
Ito, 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 ito. Teka, ipapa, ililipat ko na kay Billy Passion to.
<laughs> Uy!
Oh, Billy Passion.
Eh, ihilera mo na lang pala.
Ay, andyan na, andyan na. Hindi, ilapag mo na lang yung in-edit mo. Ayan, oh.
That you play. Come on, come on, you want it. Come on, come on and get it. Come on, come on, I want it. 오늘 밤 잊어봐, you and I, 너와 나. Come on, come on, I want it. 오늘 밤 잊어봐, you and I, 너와 나. Come on, come on, I 오늘 밤 잊어봐, you and I, 너와 나. Do you want to party? 후회 없이, baby. I won't tell nobody. 내가 널 지켜줄게, however you want it, my dear. Do you want to party? 후회 없이, baby. I won't tell nobody. 내가 널 지켜줄게, however you want it, my dear. Come on, come on, you. Come on, come on, and come on, come on, I. 오늘 밤 잊어봐, you and I, 너와
Ayan.
Ayan, oh.
Kasi hindi ko kayang paibayin yung kulay niyan. So anyway, kita-kits sa next scene kung meron pa. Let's go.
Uy, teka lang, tol.
Oh, oh <laughs> hindi pa rin tapos. Oh.
Nabanggit ko yung aprobado.
Oh.
Abangan nyo yung susunod pang design galing sa aprobado.
Ay, maganda yan. Napabalitaan nga, oo.
Napakaganda niya, inaabangan ng lahat yan.
Narinig ko yan eh. Parang ano siya, aprobado na may kakulab. Ganun ba yon?
Oo, may, may kakulab yung aprobado. Hindi ko lang alam kung anong team yun, ha.
Eh? Ang ganda nun.
Pwedeng Chicago Bulls, pwedeng Milwaukee Bucks.
Hindi, team na nakikita sa T V. Oh, nakikita sa T V, Chicago Bulls, no?
Oh, nakikita sa T V. Oh.
Oh, team na nasa T V.
Oo. Tol, meron ka palang place dito, ah.
Oh. Ano, ito?
Saan? Ayan, oh.
Oo nga, no? Hindi, hindi naman Cubs dapat.
Cubs place.
Hindi Cubs.
Ah, Cubs ba? Eh, nababasa ko minsan sa comment.
Hindi.
Cubs ang tawag sa'yo.
Mga Cubs, Cubs chess po ha. Hindi po Cub Jess, hindi Cub Jess, hindi Cubs Jess, Cubs Chess.
Oh. Oh. Tol.
Yeah. Oh. Ano na nakikita mo?
Yung nasa,
<laughs> Oh.
yung nasa tapat kaya, kanino yan?
Hindi, <laughs> kay Rose. Kay Rose yun, di ba? Oh, kay Rose yun. Oh. Oh, kay Rose nga.
Ha?
Oh, na-confirm ko na. Kay Rose yun.
Oo nga, kay Rose. Kala ko, kung kanin-kaninong.
Kala ko kanino. <laughs> Haba ng pila, grabe. At ang haba na rin ng bonus clip natin.
Oo nga, kasalanan ni Wency yan.
Kaya,
May request yung Cubs Nation, nabasa ko eh.
ano request nila?
Yung top sarap daw. Oh.
<laughs> O sige, tapusin mo na.
Oh, top sarap.
Oh.
Oh, one, two, three, eh, top sarap.
Tap sarap. Two, three. Tap sarap.
Padag, padagdag, mag-breakfast.
Mag-breakfast.
Yeah.
Kakasabwatin ko kayo habang wala. Hindi pa tapos ang bonus clip mga Cubs. Nandito kami ngayon sa Nike. Dahil uh, meron tayong sorpresa para kay Mayor T V. Bayaran na natin. Thank you, ma'am. Thank you po. Ano, ngayon pa Christmas party tayo, no?
Sana all. Hindi ko na siya i-slipper sa isa.
Oo.
Okay lang.
Yung isa po sa inyo, ma'am.
Thank you po. Ingat po.
<laughs> Thank you. Tapos na ako, tol. Konti lang naman to, tol, eh. Sorry, naghintay kayo, ah.
Sa akin ba yan? Salamat ha!
Paano mo nalaman?
Wala, nararamdaman ko lang.
Itong kaliwa sa kay Mayor. Tol, sa iyan. Ito, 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 ito.
Thank you, tol.
Yung, ito, ito, ito kay Billy Passion.
Ha?
Ano to, tol?
Okay, tapos yung sa gitna, kay Chuens.
Uy!
Tapos, ito naman para kay Dede.
J J.
Tapos ito naman para kay J J.
Pangarap ko po ito.
Pangarap niyo pala talaga yan. O, ta- tapos si camera woman, wala naman binili yan.
Eh, ikaw, ano binili mo?
Meron ako. Yeah! Oh, totoo na to, tol. Last clip na to ng bonus clip, ha.
Last trip na yan, tol.
Ang daming laman ng bonus clip natin.
Thank you sa drone!
Uy!
Ay!
Uy!
T-shirt mo lang yan.
Uy, t-shirt lang yan.
I'm sorry, I'm sorry, sorry.
Yan, drone.
Tol, thank, thank you sa bonus. Punong-puno ng pera.
<laughs> Hindi.
Ha?
Damit yan.
Ah, damit ba to?
Oo. Oh. Kasya nyo ba? Habang nandito pa tayo.
Nasaan, Kasha?
Oo, oh, sakto sa akin ito, tol.
Oo, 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 oo.
Maliit. This is good.
Sa'yo?
Maliit.
Maliit yan?
Maliit.
Busog ka lang. <laughs> Busog ka lang. Kasha? Kasha day? Sumamba pala tayo.
Ako, okay ako. Wala akong...
Ay, wait. Gusto pa palit natin?
Alangan eh, alangan.
Kami lahat, wala kami rin problema. Wala kami reklamo. Kayo na mag-usap ni Wency.
Ang hirap kasing tansyahin palagi. Nung minsan naman sapatos, eight point five. eight lang yung nabili namin. Ah, tara, papalit natin.
Tara, doon ka sa kid, sa kid section ka.
Ulitin natin.
Halika rito.
O sige na. Magpapaalam na kami mga Kabs. Last, last clip na talaga ng bonus clip to, no? Sa susunod na episode na lang yung mga iba kung meron pa. Kaya magpapaalam na kami. Bye-bye!
See you, Cebu!
Uy!
Ha?
Hindi.
Wala na ba?
Dito-dito lang tayo sa Manila.
Okay.
Bye-bye!
감싸주겠니? 너만의 온기로 날 안아주겠니?